Good morning guys! Good morning sa inyo. Natatandaan nyo pa ba na meron ako ditong dalawang nasa paso na puno ng grapes na pinaso ko matagal na ito eh. Ayun yung isa, tapos meron dito dating isa. Kaya yung, pero yung isa tinanggal ko at nilipat ko. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung anong ginawa ko. Ito yung isa na ito, yung yung unang tubo niya ay ano, yung parang tingting, gatingting lang yung laki pero napabunga natin. Tapos ngayon may binago ako sa kanya. Dahil matanda na siya, ang mga ano na siguro mga five years na siya diyan sa paso. Ay pangit na yung kanyang mga sanga, pangit na yung kanyang puno na matanda na, kaya pinutol ko. Tapos papakita ko sa inyo kung ano yung bagong tubo niya. Ayan, ito yung kanyang mother, ito yung, yung unang-una na tumubo siya ng dalawa. Tapos ito dati ay gatingting ang ano, yung laki. Tapos ang ginawa ko, dahil pangit na yung kanyang mga ano sanga, sinagad ko ng putol hanggang dito sa puno. Ayan, pinutol ko talaga. Ayan, tapos tumubo naman siya. Nagbigay siya ng ano, magandang sibol. Ayan o, ayan. Yung iba, tatanggalin na natin dito. O, ayan. Tapos yung isa, pinadiretso ko at gagawin natin panibago na paakyatin natin ulit sa taas. Siguro itong ano na to, eh, tatanggalin na rin natin or padidiretsuhin natin. Pero mas maganda sana tatanggalin na lang natin. Tapos yung isa na lang yung paakyatin natin. Ayan, pinaakyat ko. Ayan. Tapos dito sa isa, may isa na rin tayong pinaakyat. Ayan. Ang ganda ng kanyang pagkatubo ngayon. Saka malaki. Hindi na yung gatingting dati. Ayan o. Ayan. Napakataba ng kanyang sibol. Ayan, medyo malapit na siya dun sa taas, dun sa ating balag, kaya maganda. Maganda ngayon yung pagkatubo niya. Hindi katulad dati na puro siya parang gatingting lang yung pagkatubo. Tapos pag ganitong ano, magpapaakyat ulit kayo, ay habang pinapaakyat nyo siya, siyempre tanggalan nyo siya ng dahon. Yan, tinanggalan ko siya ng dahon para mabilis lumaki yung kanyang trunks. Ito, mabilis lumaki. Ito, itong isa din. Tinatanggalan ko siya ng dahon, pati yung mga bagong sibol ba, yung mga maliliit na sumisibol dito. Yan, tinatanggal ko rin para mabilis yung kanyang lumaki at mabilis yung kanyang pag-akyat sa taas. Yan, hanggang dito. Yan, tatanggalan na rin natin ang dahon.
Para mabilis yung kanyang paglaki ng trunks niya, yung sanga. At saka mabilis tumanda. Ayan, oh. Ayan, malapit na siya dun sa dulo ng ating balag. Ah, may isa pa rin akong sasabihin sa inyo bago ko siya pinutol ng sagad hanggang dito sa puno. Ay inabunuhan ko muna siya bago mga five, ah, mga one week bago ko po siya putulin ay nilagyan ko muna siya ng abono. Paikot yung malayo doon sa puno, paikot lang dito. Hinukayan ko ng konti tapos nilagyan ko ng abono na fourteen fourteen, triple fourteen, triple fourteen. Yan, paikot dyan. Tapos ang isa pang sikreto ko na, na ano na na-discover, pagkatapos kong lagyan ng abono dyan, ay kumuha ako ng isang galon, yung mga four liters na lagay ng tu-, mineral water. Kumuha ko ng tubig sa dagat at yun yung aking dinilig dito pagkalagay ko ng abono. I-try nyo at maganda ang pagkasibol niya. Yung, yung kanyang sibol ay napakapula, hindi ko na nabidyohan eh. Pulang-pula yung kanyang mga dahon. Ayan, tingnan nyo yung dulo ng dahon niya. Ang ganda ng ano, sibol. Sa kanilalapad ng dahon ng taba. Ayan. Maganda yung ano, tinisting ko lang siya yung ano, yung tubig dagat. Ay maganda naman yung resulta, kaya ginagamit ko na rin siya. Ipapakita ko naman yung isa yung nandito sa ano dati. Dalawa ito dati eh. Nandito yung isa, tapos meron dito. Dalawa yung nakaakyat sa balag. Tapos yung isa, nilipat ko na lang. Ayan, dito ko nilagay yung isa. Ayan, nilipat ko siya dito. Ito naman, sinagad ko rin ng putol. Ayan, ang sagad na sagad. Tapos nagbigay naman siya ng magagandang sanga. Ayan, siguro yung iba ipuputulin na lang natin mga, mga maliliit. Ayan. Ang ginawa naman natin, paggagapangin naman niya natin dito parang yung vertical ba. <laughs> Pero hindi naman. Ayan, ang ganda rin yung kanyang pagkasibol dyan. Dito naman natin siya pagagapangin, hindi sa taas, kundi dyan sa ano, dyan sa release lang. Release ng bakod. Ayan, dyan natin siya pagagapangin. Ayan, hindi ko pa ito natatanggalan ng mga dahon. Ganyan lang, tatanggalin niyo yung mga dahon para mag, kaya hindi siya agad, oh. Tingnan niyo yung tinanggalan ko ng dahon. Dahon. Halos magkasabay lang to eh. Yung tinanggalan ko ng dahon doon, medyo ano na siya, yung Mabilis tumanda yung kanyang sanga. Ito hindi ko pa natatanggalan masyado kaya pulang-pula pa yung kanyang sanga oh. Yan. Pag inatanggalan siya talaga ng dahon saka mga side shoot ay ano, mabilis tumanda yung sanga at mabilis lumaki. Ay, ito pala yung nagbunga ng ano, <laughs> nagbunga ng isa. Yan oh. Yan, nagbigay siya ng bunga. Sa halip na tendrils, yung dulo ng tendrils niya ay may bunga. Yan oh. Yan, ilang bunga lang. <laughs> Yan. Tanggalan na rin natin siya ng dahon para mabilis lumaki at mabilis tumanda. Yung mabilis mag-brown yung kanyang sanga. Yan. Pwede yung dahon ay ilagay na natin dito sa puno para magsisilbing pataba na rin siya. Ganon din ang ginawa ko dito. Nilagyan ko siya ng abono, tapos pagkatapos ng lagyan ng abono paikot, diniligan ko ng tubig dagat. Yan. Yan lang guys ang aking video. Baka yung mga ano ko eh, yung mga subscriber ko na dati sa ubas ay naghihintay ng ano, mga result doon sa ubas. Kaya nag-video uli ako ng para sa ubas. Yan. Ito'y para sa inyo uli, mga mag-uubas. At doon sa mga subscriber ko naman na magta-try pa lang mag-ubas. So ayan, ganyan lang ginawa ko. Itong nasa paso na ito ay matagal na yan, mga ano na yan, mga five years na yan dyan sa paso. Yan. Nakadalawang palit na ako ng paso kasi yung paso niya ay plastic. Ay sa init at mm, ara, uh, sa init at ulan ay lumulutong yung plastic, kaya nakadalawa na, dalawa na akong palit. Ayan. Ayan, yung isa ay tatanggalan pa rin natin ng dahon para mabilis tumaba yung sanga niya at tumanda. Ayan lang guys. Thank you for watching and God bless po ulit. Bye bye.